Hello guys, mag-open tayo ng package. Ano ito? Yung binili ko na USB. Para kung may lalabas kami, maraming picture, hindi mapuno yung aking gallery. Para dito ko na lang i-download. In-order ko sa TikTok. Flash drive, ito yun, oh. Dalawa yung binili ko. Ano yan, 1 plus 1 kasi nga Black Friday. Kapag Black Friday, ito yun siya. Oh, maganda. Yun siya, oh. Meron siyang lagayan. Kahit anong saksakan ng yung sa anuhan ng USB. May cover din pala. Ay, may cover. Pang iPhone. Pang Samsung. Ano? Ito naman pang laptop. Bumili rin ako ng pang exercise. Maganda kasi mag-spend tayo ng pera sa pang-exercise. Ito. Para ito sa ano. Ay, may ano pala, oh. Sa hita. Try natin. Ito. Pag mag-exercise ka. Oh, di ba? At least may pang-exercise ka na.
Agoy, Ginoo ko. Oh, maganda naman. Try natin mamaya. At ito yung so far, ito pa yung order. Marami na akong order na iba. Yung order ko na iba, yung kita ko sa Facebook. Ito yung bag, oh. Yung bag na ito, malaki. In-order ko siya sa TikTok. Mahilig kasi ako sa malaking bag. Kahit maliit ako. Para lagayan ng tumbler. O, diba? Ganyan. Kuha ka ng ano dito. Kita ko ito sa Facebook, guys. Yung kita ko sa Facebook, I earn money on Facebook. On my videos. Some of my videos. I bought this bag. Yeah.